Hi ako po, si Master Hanz Cua. Pag-usapan naman natin ha, meron tayong isang video tungkol sa love potion. Pag-usapan naman natin ngayon ha, ang Passion Elixir. Ano ba itong Passion Elixir? Pampainit ng relasyon. Si Mister ba o si Missus ba? Ay medyo nilalamig na. Matagal na ba yung relasyon nyo? Ah, kung magjowa kayo, ang tagal nyo na. Meron tayong sinasabing seven year itch. Totoo nga ba yon? Tara, gamitin natin ang pampainit ng relasyon mula po kay Master Hanz Cua. Ang Passion Elixir ay pampainit ng relasyon. Magandang gawin to ha, tuwing full moon para mapalakas ang sensual na energy nyo magpartner. Para kanino ha? Para sa magsa- magkasintahan, magpartner, mag-asawa na nais muling painitin, paalabin ang magandang romance at sexual energy nila. Ano mga sangkap to ha? Magandang gamitin dyan ang red wine o pomegranate na juice. Pampalakas kasi yan ng attraction. Pwede maglagay ng strawberries, pampatamis ng relasyon. Pwede maglagay ng vanilla extract, pampainit ng passion. Lagyan nyo ng konting ginger root, pampalakas ng intimacy energy. Maglagay ng carnelian infused na water para sa vitality at sensual connection. Paano ba gagawin to ha? Maghanda ng isang basong red wine o pomegranate juice sa isang crystal goblet. Number two, idagdag ang hiwa ng strawberry at patak ng vanilla extract habang iniisip ang masayang moment kasama ang iyong partner. Sa isang maliit na lagya, lalagyanan, pakpakuluan ang hiwang ginger root sa loob ng ten minutes. Ah, tapos palamigin sa lahi. Ihalo ang ilang patak ng carnelian infused water. Mag-toast kasama ang iyong partner at sabay inumin ang elixir upang palakasin ang passion, energy niyong magrelasyon. Gawin ito sa kwarto o sa southwest corner ng bahay niyo para mas maepektibo ang love energy. O paano? Marami pa akong video na is interesting na video i-share sa inyo ha. Mag-comment, mag-share at mag-follow. Magpa-love tarot reading kay Master Hanz Cua. Follow, like, at share.